Hi guys! So guys, alam niyo guys, ikikwento ko sa inyo kung bakit naging plantito ako guys. So, una guys, wala kasi akong lingaw sa bahay guys. Nga, mama guys, maraming mga tanim at naisip ko, magtanim kaya ako. So, nagtanim ako at marami na yung natanim ko ini ko lang sa mama ko dyan. At so, tapos na ko guys. So, bye bye! The rise, so mind, so mind, so mind, so What's up guys? So guys, ipapakita ko na sa inyo ang aking mga halaman. Hindi naman sila mamahalin, pero love na love ko sila. So guys, tara! Guys, so dito tayo mag-start guys guys San Francisco guys o tinatawag na lang Crotons And guys kita nyo guys ang harapan niya guys is white Christmas binigay lang ito ng mama ko guys kasi marami siyang white Christmas guys so yun guys guys. Common lang to guys. Pero, okay naman siya guys. Ayan guys. Spadjang. Ayan guys. Pinulot ko lang to guys. Yung nangangaroling kami guys. Yan. Nakakita kami ng madjang. So, kinuha namin guys. Meron pala ako dito. Saging-saging. Ayaw makuha. Sige lang. Ano na yung gamot sa ilaw mo? Dirty na kayo. Panghinaw lang ha. Ano kaman? na guys? Yung nagpapa tupi kami guys. At nagsumisuroy kami guys. Pakita kami guys. And guys, ito. So, harapan niya Lumen na din. Lumena din. Ilid niya guys isag lumena guys. Ang Mayana iniingin ko lang ito guys Yan, buhay na buhay na siya guys At dito tayo guys Yan guys, mga mayana is Mayana, Gonya At buonya, At hindi ko alam ang pangalan guys, pero Dito guys, meron din ako Mayana dito guys Dito din Pungo meron din itong ganyan na uh, guys shellish butterfly yan guys binigay lang ito ng mama ko guys magigabi gabi yan common ito hindi ko alam anong pangalan nito guys pero comment lang So guys, yun guys, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero comment lang kayo kung anong pangalan nito. Para siyang mayana. Ito. Crotons. kinawa. comment lang kayo kung okay, anong pangalan nito guys kung nakakaalam kayo na ako. Ibigay lang ito. Guys, so, hindi so, ko alam rapolos Ito portion na pula Yan guys, oh so, maliit siya guys kaya hindi pa naklaro yung kanya. Ito sagi-saging, buhay na buhay na. Ito guys, ayana Delfa guys. Delfa color pink. Ang bolak niya guys. Ito hindi ko alam anong pangalan nito. Pero comment lang kayo kapag nakakaalam kayo. Yes. Buen -buen siya guys. Buen si guys. guys. Snack plant. Hiningi, hiningi ko lang ito sa mama ko. Snack plant. <tip> ito. Hindi ko alam anong pangalan nito ito guys. Kasi makitaan ko lang ito guys. Diyan sa aming sulok. Diyan. Diyan guys. Yeah. update nyo lang ako guys kung anong pangalan nito ito. pengalan itu guys. Aku long nunggu ngalahin mati ini. Eh. Debu no fortune plant. Dibu. Oh. So guys, kita ini. So guys, fortune plants Yan guys. Yan, kita yuk. Guys, cari guys, Yan. Ini ketemu buku. Guys, selamat sepanon sa order. Thank you and please subscribe my YouTube channel. Bye bye.